Yun. Kaya lang na apat. So ito mga kasoyo, may dumating na bultuhan. So ito po yung bultuhan na pang pitong ka na to. Ang pitong bultuhan na po itong uh, dumating ngayon dito sa Dinahican Fishport. Ayan, nidiskarga lang po. Ayun. Ang bultuhan. Antayin po natin dito, hindi na po tayo makakaakyat at ibababa na rin po yan dito mga kasoyo. Ayun oh. Ba. Laki-laki din. Yun. Nilaglag na. Bultuhan. Yan, Blessed Joy. Itong bangka na ito mga soyo, ako rin po ang naglitra po nito. Ayan, shout out po kay Kambal, kay Busmani. Ayan na. Sir.
Please, Joy.
Oh.
Yung binlag natin nakaraan, dyan man yan. Kaya lang, kulay puti pa yan dati.
Ah, oo nga pala, ano.
Yung hindi pa nila nabibili.
Oo nga pala, ano. Ayan na.
Ayun, ayun. Suspense ah, ayaw palutangin ah.
Ayaw pa kita, ah.
May tinatago mga tropa.
Natago, ah. Huwag niyong masyadong kababad, ah. Masisira yan. Bahala kayo.
Mamumutla yan.
Mamumutla yan. Huwag niyong katagalan. Naku, pinaglaruan na.
Kaya nang apat yan eh.
O ayan mga kasoyo, time check pala natin ay ayan, alas singko trenta na po ng hapon. Kaya medyo pahapon na ngayon, padilim na. Ayan, tingnan natin itong kuha nila. Ay, shout out kay Boss Mac. Yung kanya pong uh, yun oh. Aba.
Oo. Kaya lang na apat. Aba. Intero. Yun, yun. Laki, no? Laki. Aba. Yan, yan, yan. Buhatin mo, buhatin mo.
Mga two hundred fifty kilos to.
two fifty, no?
Oo, mga two hundred fifty kilos to. Titimbangin ba to? Titimbang. Timbangin din.
Ewan ko lang, kung titimbangin. Baka hindi na. Kay, kasi kay Kaminsi naman to.
Ay, di na timbangin.
Ah, hindi na titimbangin to. Kay, oh, kay Kaminsi naman to. Ha?
Higa ka, bibidyo ka.
Ayoko.
Eh, higa dati ka toyo.
Grabe. Aba, may minus pa. Ah, dalawang timbangan. Diyan yung anak.
Parang kasi kailangan ng buntot.
<laughs> Lumiit yung uh, thirty-five kilos. Ayan. Titimbangin ito, titimbangin.
Wala na isa pang isang danan. Meron tayo. Hindi kaya yan ng dalawang danan.
Mamaya mga soya, antay lang natin at uh, titimbangin. Laki. Tapusin mo. Mga two fifty yan. Hanggang three hundred. Wala man natin mamaya yan. Titimbangin ha. Ang timbangan nila po ay take one hundred kilos. Pag ito ay kapusin, ibig sabihin two hundred plus ito. <laughs> Dati meron silang timbangan dito na kunay. Naabot ng uh, five hundred kilos po yata yun. Yung timbangan na kuwan. Nawala na yun. Saktong-sakto sana yun dito. Baka hindi kaya yan. Baka hindi yan kaya. Oh, testingin na niya, testingin. Buhati, buhati. Yun, oh. Kagulo na lang ang mga tao dito, ang mga people, oh. Daming mga people dito.
Pero malaki po ito.
Ah, tatlohin na yan.
Kain na kaya?
Dapat ay tatlong isang daan.
Oo nga, tapos isang daan. Isa ba sixty lagay mo? Malaki po ito, madam.
Oh, sige, mababa yung isa. Dapat diyan ay kuan. Dapat ay puro isang daan. Para pantay, maliit yung sixty ay.
Yan, ayan ang timbangan. Tatlo na yan, tatlo. three hundred kilos yan. Kakaalaman to. Kakaalaman.
Kailangan niya mga tropa. Ito ang isang daanan niya na. Malaman natin yan kung ilang kilo yan.
Dapat ay ang pagbuhat ay dito, dito, at saka
Ayan, yung mga kapita yung saan nakatay kumita, hindi pa mapapabaya. Mga masira ni. Kung asa sa nakatay kumita, mapapunta sa pambayad pagkiluha. Malaki yan. Malaki po yan, malaki ninang. O baka eh, masira pa. Baka bibigay yung spring niya. Ano lang daw.
Naka-ready na rin yung band dito. Para isa kay itong tuna.
Yan hindi natin timbang yung mga tropa.
Ano daw?
Malaki daw, hindi daw rin.
Titimbangin o hindi na titimbangin?
Hindi daw rin. Ano baka masira ang timbangan.
Ah, hindi na titimbangin?
Hindi na daw. Baka magtatlong ikot ang timbangan.
Ah, baka maputol ang spring siguro niyan, ano?
Bibigay talaga yan, mabigat to.
Bibigay yan, ano?
Bibigay. Eh, hindi na lang ang spring niya, no.
So, yun.
Mga tropa, hindi natin
Hindi na nga daw titimbangin.
hindi natin malalaman kung ilang kilo.
Kaya, wala talaga. Estimate, estimate na lang tayo nito. <laughs>
Ay,
Ha? Defy mo.
ay, forty kilo.
Oh, defy mo, defy. Yun.
Eh, yan, iyapos na.
Ayan. Ayan.
Boss, mag-ilo muna ako. Bakit, boss? Kasi, ano natin ito?
Didepahin ko. Ah.
Okay. Didepend na ni Kasoyo, mga tropa.
Doon ka, doon ka.
Ay, sa kabila, kabila. Yan. Ba. Ay, siya, yan, yan ang pinaka-di pa mo, Kasoyo.
Ah, saan eh?
Ay, isa.
Ikaw naman. Defy mo. Bihirang bihira lang ito mangyari sa sa buhay.
Lagi na kami nakakahuli niyan eh.
Oh. Hindi magkasya sa cellphone. May kaliskis pa yan, oh.
Maliit na lang yung kurentahan kilos oh. Maliit na lang tingnan. <laughs>